Ayan, magandang gabi. Naghahati na po ang gabi at saka itong umaga. Oras po ay 11:49, 48. So yan mga kanayon, maaga po tayong nagising. Halos di na po tayo nakatulog. Dahil po may rides po tayo. Zambales po mga kanayon. At yan mga kanayon, alauna po yung ating tagpuan sa Shell dito po sa may Tambo. So yan, masabi ko lang mga kanayon, tara na! O yan nga mga kanayon, ito na! Isa lang ating iniintay, si Demons yun. So may bagong tayong membro. Yan. MKRC yan. <laughs> Alright. O, ito yung mga motor na mga kasama natin, NMAX, XSR, NMAX.
Tapos ay saka si...
At yan oh, dami oh.
Sino ba una natin
Si ano muna, si Baban muna natin kung ano.
bago ata si...
Si Buko Salad.
Eh, si Buko saan ka tatagpo?
Sa Olongapo.
Hindi, ang gagawin ko na lang, yung share map ko na lang sila.
So yan mga kanayon oh. Dami natin ngayon. Bale may susunod pang isang big bike. Bago meron tayong dalawang susunod tatagpuin sa Bulacan at saka sa Olongapo. So yan mga kanayon oh. So yan, magandang umaga. Sa nga pala, ang lakad po natin ngayon, takbo po natin ngayon ay sa Zambales. Yan po. Oh, yan oh, mga kanayon, napakadami na nating motor ngayon. Hindi pa kumpleto yan. So, ang hinihintay na natin ngayon ay si Demons. So yan mga kanayon, meron tayong motor na ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 po mga kanayon ang ating motor na kasama ngayon. Si Demons na lang ating iniintay. Yan. Ganito po kasaya ang MKRC family. So yan mga kanayon. O yan na, si Demons! Magdadasal na tayo. O yan, ang hinihintay na natin. Tayo ay go, ano na, go-go na. Nandiyan ang papamusal. O yan, dadasal muna po tayo bago tayo umalis.
Tauna-una. Ay.
Wala kang dalang gamit. MKRC family, lagyan natin ang presensya ng Panginoon sa ating mga puso. Sa ngalan ng Anak ng Espiritu Santo, Panginoon, Kami po ay dumadalangin na sana po ay kami ligtas na makarating sa aming pupuntahan. Bigyan po ninyo ng presence of mind ang aming mga driver. Na sa ganun po ay magiging maayos ang aming takbo sa lahat ng oras. Kami po ay inyong gabayan at patnubayan. Bigyan ninyo kami ng maayos na takbo sa araw na ito. Lahat ng ito po ay hinihiling namin sa inyo sa pangalan ng Panginoon Kristo. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Okay, wait, sandali. So yan mga Kanayon, ito po yung pinaka the best na dapat natin gawin bago tayo mag-rides. Magpe-pray muna po tayo. Ayan! Yun na! Paring Bobby ko yan! Tayo. Yan mga Kanayon, tayo po yung nag-stop over dito sa Balintawak Shell. Balintawak Shell, Jollibee, yan. So yan mga Kanayon, 3:13 na po. Umalis po tayo dun sa Tamboli pa ng oras ay mga 1, ano na, 1:15. So yan mga Kanayon, ang oras na po ay 3, ano, 3:30, 3:33. So yan mga Kanayon, no? Antok na antok na antok na si Papa She. So yan, pagka po kami nagno-norte dito, palagi po kami dito tumitigil sa Balintawak Shell po. Nandito po kami malimit tumitigil pag kami nagno-north loop. Yung gaya po nung kami nagpunta ng Baler, dito rin po kami nag stop over. So ang oras po ay 3:33. Umalis po tayo ng 1:15, mga ganun. So yung mga Kanayon. Yan, kain muna tayo. Mag-aagahan tayo dito sa Jollibee. Ayan o, sila tito at si tita oh. Alright, alright. Thank you, bayaw.
Yan, kain muna tayo dito. Pagkakain, rarides na ulit tayo. Rat-ratan ulit ito, men. Ayan, so kumain kami ngayon dito sa Jollibee. So ang oras na ay 4:15 mga kanayon. Yan po, 4:15 po. Mahaba ho yung pahinga. Pero mas maganda na yung ganito, mas mahabang pahinga, mas safe. Pagkakakumain lang, nag-breakfast lang doon, tapos yan. Nag-ayos-ayos na tayo ay babatsi na uli, mga kanayon. So yan mga kanayon, narito na tayo sa Casa La Virginia. Mga kanayon, ang ganda rin pala dito. Para din pala tayong nasa mataas na kahoy. Maganda yung ano niya, ambience. Casa Virginia. Wow, ganda ng swimming pool.
Ang laki pala nito.
Pag ako may garni. Ang gagawin ko din.
Pag yan ang winalisan mo.
Si Ayan.
Ay, oo nga pala, dapat pala si paring Ayan ang tinawag natin.
Pag yan ang pinawali sa iyo ay parang mabibigtal na ang balakang mo.
Paring Ayan, pasuyo nga na rin. Mag-iikot-ikot muna kami.
Asa si Ayan?
At Marisa, saan ang kay ma'am na ano, mga alagang baboy?
Ilaw.
Ah, sa dulo pa?
Dini pa ang aso pinakawalan mo, nakapaw.
Ito naman, mangga naglalaglagan na.
Di mo na alam kung saan hahanapin ang aso mo.
Pwede pa kaya yung manggang yan?
Mamamalengke po kami. Gamit ang tricycle.
Ay, oh. Yeah, tatlo kami. Asan yung dalawa?
Nauna natin kay mag-ano lang.
Na, magpaparefill. Diyos ko po. Magpunta lang dito sa Zambales.
Yun yung kahoy tawag yung wood.
Wood.
Yeah.
Woodworks.
So mga Kanayon, meron ako itatanong sa inyo.
Yes, anong ano po yun?
Paki-comment na lang kung anong klaseng isda to kasi kami kanina pa kami nagtatalunan kung anong klaseng isda to, yan oh.
Ay, Pinocchio.
Baban, pakita mo nga yung isdang yan. Yan oh. Ano bang tawag sa isdang ito? Paki-comment na lang kung ano po. Ayan, salamat. Ihaw tayo ng sinungaling na isda. Yung tumatangos ang ilong, humahaba kapag nagsisinungaling. Kaya ayan mga Kanayon, paki-comment na lang kung anong klaseng isda ba to, kung anong bang tawag sa inyo. Basta dito sa amin, ang tawag daw Pinocchio.
Oh, case, baban.
Sparn dem. Yan, Demons.
Unang salang.
Unang salang. Ang ating chef ng isdang sinungaling. Ano, mahaba ang ilong.
Wala, sadyang putol at matagal madami na pinagdaanan.
Ano daw isda to? Ano? Ito yung sikat na mag-iihaw sa Lipa. Kung makakilala nyo to.
Ay, tay! Hindi ka natin lalagyan ng ate sana.
Yan o. Hindi na! Parang hindi pasukin ng COVID.
Palalagbutin.
Malambot ang baklasis niyan. Galing. Alright.
Tubog dyan. Baka tubog na.
O yan o. Nakailuluto ni Papa Alex. Ano? Ano yan? Ginisa? Ah, galing.
Ay, basura. Ay, sili.
O yan, paluto na ang ating sinigang na yellow pin.
Yan. Matibay kong kaibigan to.
Na ano lang kasi ako sa big bike ang kanya nag-iisa dito.
Since day one.
At butit na ano, nakasama namin. Basta MKRC family, ayos to.
Kahit may aberya.
Pagka-aberya o ano, wala ka.
Sama!
Eh dito pa naman na expressway walang tigilan. Kaya nga. Lupit. Pagka nagpasa ng gas station, wala ka na titigil.
O yan, ano yan, MKRC family.
Yan, nilabas na rice cooker. Ano pa? Ano doon?
O yung isang masarap, labas eh.
Ay, nako.
Babang! Babang!
Yung inihaw mo yun, yung inihaw.
Kunin mo yung isda masarap. Dali! Ating palitin mo sa mga yan. Ay, maliwa masarap na isda yun. Meron tayong bangus.
Marami pang kanin doon.
Ang dami namin kinuhang mukha.
At saka seaweeds. Yum!
Pupulutanin natin mamaya San Mig. Tsaka Red Horse.
Kumutan ng tawag dyan, may sinabi eh.
Titikman ko pa.
The first bite.
Wow, ang sarap nga! Lasang bagoong!
Ano ba ulam natin mamaya?
Sinigang. Malansa?
Sinigang at? Para yun.
Ano nga? Inihaw.
No, upuan.
Parang hilaw pa.
Pag walang kukuha, eh,
No?
Oo.
ano?
Oo nga, ano, walang lango na.
Pwede tayo may upuan kayo dyan.
Parang sarap.
Kunin ko na rin.
Sarap.
Ano lang? Parang tulingan.
Ang sarap.
Tulingan.
Hindi, iba pa.
Buto. Eh, ano, bato.
Try mo.
Salmon.
Hindi eh.
Malayo rin.
Hindi, iba. Masarap, ayos ah.
Ayos naman.
Kaso hindi nga lang natin kilala.
Hindi natin kilala.
Tingin.
Mamaya, ating malalaman yan. Ano yung YouTube.
Pagka, hindi, tsaka pagka nainom na.
Sarap.
Hoy, maraming kanin ha.
Parang dalagang bukid.
Dito nakatulog na kayo?
Parang tulingan.
Dalagang bukid.
Tulingan.
Ayan, baby, kayo na hindi ko sa kanin.
Dalagang bukid.
<laughs>
Hoy, maraming kanin.
Walang titigil hanggang hindi naubos ang kanin.
Walang titigil hanggat hindi lasing.
Yan na.